Huwag niyong kalimutan, kahit ba kahapon, simula iba't ibang mga syudad, nagsagawa ng selebrasyon ng Halloween party na nakasuot ng maskara ng demonyo. Kung kayo yung mga sumali diyan, kumpisal ninyo yan, mga kapatid, no? At huwag tayong susunod yan. Dapat sundin natin kung anuman ang aral ng Simbahang Katoliko, lalo na papasok na ang Freedom of Death, Oktubre 31, November 1, November 2. At patuloy tayo magbisita kahit paulit-ulit sa sementeryo hanggang petsa 8.
Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin.
Or si Brother Tata kasi sila yung master doon. Doon po kasi sa testimony niya is may mga dreams, may pangitain. In terms of spiritual warfare, ano po kaya maganda po doon na i-share, Brother Wendell or Brother Ta? Based po sa testimony po, Brother Ta, kanina, meron pong pangitain siya tsaka dreams. In terms of spiritual warfare naman po kasi, eh, meron pa akong katanungan dahil 'di ba bawal I mean, hindi po tayo dapat basta-basta maniwala sa ganon. Yun po.
So, yun ang tanong, anong dapat gawin niya? Yung,
Ano po may advice ninyo po doon, Brother Ta, doon sa based sa kanyang testimony?
Okay, sorry ha. Ay may nagtanong sa akin sa chat. Ang nireplyan ko, hindi ko nakakonsentrate. Patungkol pa rin sa deliverance, exorcism, deliverance. So, ang anong dapat niyang gawin na sa kanyang panaginip? Anong Mayroon humingi tayo ng idea ano bang napanaginipan niya dahil wala tayong kinabawalan tayo na magbigay ng sarili nating kahulugan sa mga pangitain o panaginip. Pero ano bang panaginip niya, Sis Ed?
Yung ano, yung meron doon sinabi, minention siya doon na yung nanay niya namatay ba yon na may nagbigay ng mga angel, may nagbigay ng bulaklak yung mga angels, ganon.
Pero yung nanay niya is namatay na? Patay na.
Brother Jando, namatay yun, di ba?
Alin namatay? Yung?
Nanay niya.
Namatay. Oh. Aray ko.
Namatay na, napanaginipan niya.
Napanaginipan niya.
Tama yung nagbigay na anghel na mga bulaklak.
Na Oo.
So siguro
ano daw ang stand mo daw dyan, bro?
dahil bawal sa atin magbigay ng kahulugan ng ano pong mga meaning yung mga panaginip. So, sana ipatuloy na lang pagdasal yung kaluluwa sa kanyang ina. Hindi natin alam. Palagi rong magparamdam kahit ako minsan masaya ako pag mapanaginipan kong aking ama, pero parang buhay siya sa aking panaginip, pero every time magparamdam siya, so patuloy siyang humingi ng dasal para sa kanyang kaluluwa. So ang atin na lang ipagdasal, pero nandyan na sige, kapasok na si Brother Wendell, Brother Jando. Kita ko. Pwede nimo ipasa ni Brother Wendell, Brother Jando.
Okay, Brother Wendell, good evening. Brother Wendell?
Sana sasagot siya kay
Naririnig ba ako?
Malinaw kayo, brother.
Yes, bro Jando.
Ayan.
So tungkol sa naturang experience sa panaginip, tama yun, Bro Tata. Tama naman yung sagot, bakit ibinigay pa sa akin? Na ipatuloy lang natin ang panalangin o sila, ipatuloy nila ang panalangin kung para sa kaluluwa ng yumao. Kung maaari, magsagawa sila ng Gregorian Masses, no? Kailangan yan. At dahil malapit ng Triduum of Death, ayun, Triduum of Death, October 31, November 1, November 2. So, hinihikayat tayo ng simbahan to obtain plenary indulgences attached to our good works and prayers. Para na sa pagbisita natin, siguro nakakita na kayo sa gishare ko na prayer nasa Facebook ko, prayer na pwedeng gamitin from Archdiocese of Manila Office of Exorcism at from Father Nonet. Dalawang uri yon. Meron kay Father Nonet Legaspi at may mataas na bahagi sa Archdiocese of Manila Office of Exorcism. Iyon, yung dalawa, pwedeng pilian, yun ang gamiting prayer pag magbisita, no, sa sementeryo. At kung nasa estado tayo ng grasya, dahil nasunod natin yung conditions to obtain plenary indulgences. So, meron tayong mga kaluluwa na maiahon sa purgatorio patungong langit. Kaya huwag niyong kalimutan, kahit ba kahapon, simula iba't ibang mga syudad, nagsagawa ng selebrasyon ng Halloween party na nakasuot ng maskara ng demonyo. Kung kayo yung mga sumali diyan, kumpisal ninyo yan mga kapatid, no? At huwag tayong susunod yan. Dapat sundin natin kung anuman ang aral ng Simbahang Katoliko, lalo na papasok na ang Freedom of Death, Oktubre 31, November 1, November 2. At patuloy tayo magbisita kahit paulit-ulit sa sementeryo hanggang Pizza 8. Yan po.
Oo, kasi matagal na pala niya itong tinanong sa akin. Paano ba to bro? Mga tatlo to bro. Tatlo. Diretso-diretsuhin ko ba?
Sige.
Sige. No, kasi para matagal na ako na sabi niya dito si Brother Rendon 0406. Bro John Ray, tanong ko pa ito noong nakaraan, kaya lang nawala yung live mo. Bro, ano po ang Hades at Sheol? Sana masagot. Thanks. Okay. So, Ang Sheol at ang Hades, kapatid, magkaibang term yan. Sheol, Hebrew, Hades, Greek, no? Sa English niyan, hell. No? At yan ang mababasa natin sa Catechism of the Catholic Church 633. At na prepare ko dito, minamadali ko habang nagsasalita pa si Bro Wendell para makita natin ang wait saan ba yun? Ba't wala rito? Ayun ito. No? Ayan. So ito ang sabi ng simbahan, no? Wait. Yan. So, paano ba to? Ayun. Sabi ng simbahan, Scripture calls the abode of the dead to which the dead Christ went down, hell. Tapos, Sheol in Hebrew or Hades in Greek or Hades in Greek. So, magkaibang termino, pero iisa lang po ang kahulugan, no? Hell. Pero hindi po yan nangangahulugan na hell na impyerno. No, na yung talagang <clears throat> yan lang ang meaning ba, yung tapunan ng mga taong makasalanan. Dahil dito po sa Doktrina Kristiyana, no, ni Saint Robert Bellarmine, ang hell po, sabi dito, hell is the lowest and deepest place in the whole world, that is the center. Additionally, in many places, Scripture opposes heaven to hell, as if it were the highest place to the lowest place. Moreover, in that abyss of the earth, there are four distinct caverns of four great receptacles. One of the dam, which is the deepest, ibig sabihin yung sa impyerno. It is fitting that the proud devils and the men that follow them are in the lowest and deepest place that can be found. In the second cavern, which is a little higher, are those souls who received the punishment of purgatory, and they are found even now, no? So in the third, which is the still higher, so yung una, impyerno. Ang pangalawa, purgatory, then and higher than the first two are the souls of children who die without baptism, yung tinatawag natin na ano ba yun? Ang yung sa mga bata, no, sa Vatican 1 kasi aral sa
Limbus.
Limbus Infanta.
Limbus, yan. Limbus Infantum, yan sa Vatican 1, pero sa Vatican 2 kasi lalong-lalo na sa panahon ni Pope Benedict, no, ni late Pope Benedict the 16 ay inano na yon, no, tinanggal dahil wala siyang enough na na ano talaga. Kaya, pero aral pa rin natin yan nung Vatican I. At ang pang-apat, yung sa tinatawag na Bosom of Abraham, no? Yung ano yun?
Limbus Patrum.
Limbus Patrum. <laughs> Pasensya na kasi medyo lag lag, no? So yun kapatid, ang Sheol at ang Hades ay parehas lang po ang translation na sa English, hell, pero hindi po nangangahulugan na hell lamang nandoon sa impyerno lang. So sa aral natin, apat, no, sa dito sa according sa libro na ito, apat: impyerno, purgatorio, limbus infant at limbus patrum. Okay? So yan po, nasagot na natin yung matagal mo na tinatanong na hindi natin nasagot nung una, kapatid. At pangalawa dito kay Christopher Montans, Bro John Ray, tanong ko lang po kasi po namatay yung aso namin pero na-cremated na po. Pwede po ba ito ilibing sa tapat ng bahay namin sa may tabi ng halaman? Wala po kasi lupa dito, kasama halaman lang po. Bro Tata?
Yes, pwede naman dahil yung mga hayop is animal soul ko yun. Kahit saan na ilibing, lalong-lalo na na-cremate na.
Okay, so pwede lang, Bro Ta.
Ilibing, brother.
Okay, maraming salamat, Bro Ta.
Soul yun eh.
Okay, so pangatlo naman, Bro John Ray, tanong po, ang baptism po sa Old Testament circumcision kung sa mga lalaki, ano po sa mga babae? Well, kapatid na Shell, isa lamang po ang circumcision nung Old Testament, no? Yun po ay sa mga lalaki lang, no? Pero kung babasahin po natin dito sa 17:10 ng Genesis, ito po ang ating mababasa, no? Sa lalaki lang po ang circumcision. Ito ang aking tipan sa inyo na inyong iingatan sa akin at sa inyo. At ng iyong binhi, pagkamatay mo, tutuliin ang bawat lalaki sa inyo, no? Sa 11, at kayo'y tutuliin sa laman ng inyong balat ng masama. At ito ang magiging tanda ng aking tipan sa inyo. So lalaki lang po ang tutuliin. Pero kung babalikan po dito sa 9, kasali na po dito ang mga babae, no? Kasi kung titingnan natin dito sa 9, at sinabi pa ng Diyos kay Abraham, at tungkol sa iyo, iingatan mo ang aking tipan, iingatan mo at ng iyong binhi pagkamatay mo sa buong kalahian nila. So, kasali na po doon, sa lalaki lang ginaganap yung tipan, pero kasama na po doon ang babae kasi buong kalahian yun, kapatid na Shell. Okay, no? So, asan pa yung isa?
Si Nemrak Tabs, tanong ko rin po, Bro John Ray, aso ko namatay sa bahay, nalupa lang namin, ay, ito na yata ito kaganyan, inilibing ko lang ba? Yes, kapatid, kasi ano lang naman yan sila, animal soul, wala naman silang spiritual soul, no? Annihilation po ang nangyayari sa kanila. Pag namatay, totally wala na po sila, no? Basta ayusin lang ang paglibing, no? With respect pa rin. Okay, then ang panghuli na lang dito, Bro Jando, kay Upper Pagunsan, no? Si Brother Upper Pagunsan, sabi niya, good evening Bro John Ray, kaabag sa simbahan. Pa-shout out sa pamilya ko, Pagunsan family, na palagiang nanonood ng Punto por Punto, sa aking mama na si Ingracia Pagunsan, Crystal Jane, Ingrid, and Jared, and sa kapatid kong si Rebecca Pagunsan Alabi. Sa ngayon, dami na nilang natututunan. Salamat po, God bless. Katanungan ko po, necessary ba sa binyagang Katoliko ang paghindi kakain ng mga karne every Friday? At kung halal ang kinakain, ano prayer ang gagamitin? Salamat po. So, Bro Angel?
Yes, sa lahat ng mga Katoliko, yung tanong doon sa Friday na abstinence. Yun ba yung tanong, Bro Junri?
Yes, sa lahat ng mga necessary ba sa binyagang Katoliko ang paghindi kakain ng mga karne every Friday? At kung halal ang kinakain, ano ang prayer gagamitin? Salamat po.
Yes po, no. Pero may ano naman yan, no? May mga limit naman yan. In every rule, there is an exemption, sabi nga, no? Yung 13 below, okay lang po yun. Pwedeng kumain ng karne. Pero yung 14 above, even 70 years old ka na, 60 years old, wala limit. Yun po yung bawal yung karne, kapatid. So, machicheck mo sa internet yung pwedeng kainin actually, no? Pwedeng mga gatas, actually pwedeng itlog, eh, no? Pero kung gusto nyong, sabi nga ng Code of Canon Law natin, 1249, nasa inyo kung gusto mong medyo mas mahirapan pa ng konti para kay Lord every Friday, kasi pagpapaalala yon, no, sa pagkamatay sa krus ng ating Panginoon si Kristo na Friday, kaya natin ginagawa yun. Ang tawag po sa simbahan yon, discipline, no? Kasi limang dish yan: discipline, devotion, may sinasabing doctrine, dogma, and deposit of faith. Yung discipline na yan, No, na kaya nasa sa atin po 'yan, no. Kung mas hihigitan mo doon sa abstinence of meat, mas gusto mo pa mag-sacrifice pa, yung iba ginagawa nila fasting talaga, no? So isang kainan lang or very light ang kainan ng fasting. Yes po, lahat po ng binyagang Katoliko, dapat po gawin yan. 14 and above lang po yun, no? Exempted din po yung ano dyan, mga kapatid, sa lahat ng mga nakikinig, yung mga nagbe-breastfeed, no? At saka yung mga buntis. So okay lang daw po yun, kumain ng karne, no? Ngayon, well, may tinatawag tayong ano eh, seal and, prayer of seal and of consecration. Yan, consecrations. So mayroon pong prayer na ganun para sa bago ka kumain ng tinatawag na halal food, kapatid. So may check mo yun sa internet ba na mayroon ba nun sa ano, Bro Jando? Meron yata yan, o Bro, I mean Sister Edna, yung prayer of seal and of consecration. So yun po yung sagot natin, kapatid, tungkol dun sa binyagang Katoliko. Yes, but not 13 and below, only 14 and above. Walang limit po yun. Dapat hindi kakain ng karne unless kung buntis, nagpapa-breastfeed, okay lang daw po yun, no? At pwede ring dagdagan mo pang konti sacrifice every Friday para kay Lord po yun, no? Yun po ang sagot natin. Salamat po.